Good day sa inyo. Nagbabalik ang mga makabayang Doctor Doc Willie and Doc Liza Ong para sa pangalawang segment ng ating Facebook Live.
Pero babatiin ko muna yung salamin mo. <laughs> Maganda yung salamin mo.
Ah, ah.
Nagkakaedad kailangan ng salamin. Anyway, magbibigay si Doc Liza ng tips ng hot and cold compress, arthritis. Ito yung part two na ating Facebook Live. Mamaya magbibigay ako ng tips tungkol sa Alzheimer's disease at tamang exercise para sa inyo. So, si Doc Liza muna, take it away.
Yes, so diniscuss nga natin arthritis. Ano, ano ang mga treatment dito? Siyempre, mag-exercise, uh, palakasin ang mga muscles, tapos pwede din nating uh, i-hot compress o yung tinatawag na heat therapy. At pag pumunta naman tayo sa mga rehab centers, meron yung ultrasound therapy. Kapag meron tayong back pain, um, gusto natin i-educate o turuan paano ang tamang pag-angat ng mga gamit. Paano magbuhat ng mga mabibigat na kahon at mga gamit para hindi sasakit ang ating likod. Ang mag-exercise para palakasin naman yung abdominal muscles para hindi tayo magka-back pain, pati yung mga back muscles natin. At magpapayat uh, kung tayo ay medyo uh, overweight, uh, pag din meron tayong back pain, uh, nakakatulong din yung mga hot compress. Uh, kapag meron tayong mga foot pain o plantar fasciitis, gusto natin merong support o cushion yung ating sapatos. Ito yung mga sinasabing sobrang sakit ng kanilang talampakan, lalo na sa paggising. So dito nababagay nga yung sinabi ko na rubber shoes, kailangan malambot at magaan ang inyong sapatos at nandun pa rin yung tamang timbang. Pag masakit ang mga kamay at saka yung mga uh, itong wrist natin, tsaka itong mga daliri, minsan nakakatulong ang ice pack. So tignan natin saan ba nababagay, hot compress o kaya naman ba um, ice compress. Neck pain, yung sinabi nga, nagdumidiretso yung curvature, muscle, ano yan, muscle strain yan. Kaya dumidiretso ka ang curvature ng neck at sumasakit ang ating leeg. Meron din naman yung mga nagko-complain sakit daw ng kanilang balikat, lalo na kung cook sila o kaya yung laba ng laba. Uh, nakakatulong itong mga hot or warm compress o kaya yung ice compress, depende dun sa gusto ninyo. Ngayon, uh, ito po yung example, papaano gumawa ng uh, hot compress. So, meron mga rubber bag na bibili sa ating mga botika, lagyan lang ng mainit na tubig, tapos balutin ng tela, ng bimpo, ng tuwalya, o kaya naman eh, ng lampin. Pag naman sinabing ice compress, ito naman yung ginagamit. Yan, bolsa de yelo.
So, yan yung ginagamit natin para mag, ano, uh, gumawa ng mga hot compress. So, mamaya di-discuss natin kailan ginagamit yung hot tsaka yung cold compress. Yan, pupunta na tayo dito.
Yes. Di-discuss mo, Doc Liza, hot and cold compress.
Yes, oo.
First ko lang. Yes. Habang nag-share ako.
Oo, hot and cold compress, ano, uh, napakita nga natin yung hot water bag. Saan siya bagay? Dun sa pigsa o kuliti, bagay yan ha. Tapos dun sa mga masasakit na lugar, yung tinatawag nating arthritis o masakit ang kasukasuan, ilagay lang ng mga ten to fifteen minutes yung ating hot compress. Huwag naman yung sobrang tagal kasi baka hindi nyo nararamdaman, wala nang pakiramdam, eh, napapaso na pala kayo. So, basta yung mga sakit ng laman, bagay yan. Uh, minsan din sa mga humihilab na tiyan, uh, minsan medyo masakit yung tiyan natin, pwede ang hot compress, o kaya eh, warm shower, pwede din yon. Yung cold compress naman, uh, pwede din yung pinalamig na uh, bottle, uh, or kaya yun nga yung bolsa de yelo, lagyan natin ng yelo. Uh, bagay naman yan sa mga kagat ng insekto. Tapos yung mga first twenty-four hours ng pagkapilay o sprain o nabukulan, dyan bagay yung mga cold compress, at saka mga dumudugong sugat, ipin, ilong, dyan bagay yung cold compress.
Cold.
At syempre, kapag tayo ay may eye bags, pwede na rin yung mga cold compress. Okay.
Yes, Doc Liza. Okay, tama-tama, eksakto.
Mm-mm.
Kita natin ang, sige. Sige. Mag-greetings ka ng one minute. Papakita natin itong mga...
Yes, so maraming salamat kina Gina Tarug de Vera sa pag-tune in. Uh, dun sa mga nag-share, maraming maraming salamat. Weng Camacho, Teresita Padasas, Jason Bell Biscocho, Yvette Mendiola.
Okay. So, salamat sa mga nag-share, sa nanonood sa ating part two. Kanina sa part one, pinakita ko yung exercise ko. Ang sarap ng exercise eh. Parang nakaluwag talaga eh. Habang naglalakad ako, maluwag eh. Anyway, Doc Liza, baka pwede mo to focus. Ikot ka dito. Focus natin.
Mm-mm.
So, papakita ko naman ang next topic natin ay maganda po to. Memory, ha? Memorya. Sino ba mabilis makalimot? Sino ba ang uh, Ulyanin, malalaman natin kung merong ulyanin, may dementia na ba tayo. Ano tong dementia? Papakita natin. Yan ang dementia. Okay? So, tignan nyo po ah, meron ba kayong kasama sa bahay? Si lolo, si lola, si nanay, si tatay. Para malaman kung may dementia or nag-uulyanin na ang isang kamag-anak natin, gagawin natin tong test score. May question dito, one to twenty-one. Pag ang nakuha nyong score ay zero to four, ibig sabihin, wala kang dementia. Normal. Pag ang score ay five to fourteen, ibig sabihin, memory loss na, tumatanda na, baka may Alzheimer's na o may stroke na. Pag lampas fifteen points, ay may Alzheimer's na yan, may dementia na. Okay ah, sunod tayo ah. Kuha kayo ng ballpen, papel, at or hindi, sulat nyo na lang sa kamay ninyo. I-comment ninyo. Number one, feeling mo ba mahina na ang iyong memory? Memory, parang hindi na ako makaalala eh. One point na tayo. Ang memory mo ba ngayon ay mas mahina kumpara noong five years ago? Mas makakalimutin na ako ngayon eh. Si tatay, si nanay, lagi na niya nakakalimutan eh. One point na, two points na yun. Ah. Sinabi ko, ayaw natin magka five points. Ito, number three. Si Lolo ba? They repeat the questions and stories in the same day. Paulit-ulit ba ang kwento ni tatay? Ah, nung panahonan ko, nung uh, time na, <laughs> nung panahon ng gera, ito nangyari.
Panahon ng Hapon.
Paulit, pag paulit-ulit, plus two points. Nako, malapit na mag-ulyanin. May gamot tayo para dyan. Number question, hindi na ba niya maalala yung appointment? O minsan may usapan, hindi na nasusunod? O, one point yan. O kayo, ganito ba? Nami-misplace mo ba yung gamit mo? Ay, nasaan na yung makeup ko? Nasaan na yung cellphone ko? Nawala na ba? Kung, kung ganyan po kayo, another point, ha? Pag lumampas tayo ng fourteen points, eh, Alzheimer's na yan. Ito. Number six. Ito, napakaganda itong number six. Pinagsususpetsahan mo ba ibang tao na tinatago ang gamit mo, ninanakaw yung gamit mo dahil hindi mo mahanap yung gamit mo? Okay? Check naman dyan. Love naman. Ang daming mga kamag-anak natin ganito. Sinisisi ang ibang tao, pinapagalitan, pina- <laughs> tapos sila pala nakatago. Di ba?
Nakakalimutan saan nilagay.
Ito, hindi na ba maalala nung kamag-anak mo yung anong araw na, anong month? Ito medyo malala na siguro. Hindi na alam kung anong day ngayon. Ay, plus two yun. Ibig sabihin, talagang Alzheimer's. Hindi na ba niya makilala yung mga lugar, unfamiliar place? Okay? Pag nagta-travel ba ay uh, nawawala minsan? Yan. Ito, ang mga gamot ba niya, hindi na niya naiinom? Ay, nainom ko na. Nakalimutan ko na inumin.
Okay, shortcut ko na. Ito. Uh, hindi na ba ganun, wala na bang hobby, hindi na ba nagsasayaw, nag-exercise? Yan. Ito po, number seventeen, naliligaw na ba sila? Kunwari, uuwi sa bahay, hindi na makauwi ng bahay kasi naligaw. Posibleng may dementia or, or Alzheimer's disease. Ito, Doc Liza, eh, natutumba. Natutumba. Falling. Eh, natutumba. Natutumba. Tapos, uh, hindi niya maalala kung ano yung pangalan ng mga gamit. Uh, kunyari, itong lapis, hindi na niya masabi kung ano to. Plus one points yan. Ito, number twenty, si Lolo, si Lola ba, hindi na niya alam yung pangalan. Palagay natin, pa- pangalan mo, Marie. Ang tawag sa iyo ay uh, Catherine. <laughs> Di ba? Na mali yung pangalan. Hindi na malaman yung pangalan ng anak, ng kamag-anak yun. Plus two yun. Posibleng Alzheimer's yun. At hindi na niya makilala kung sino, it, sino siya. Anak ba kita? Kilala mo ba to? Yan. So, ito yung scoring natin. Ito yung Alzheimer's scoring natin. At kung ang relative ninyo ay lampas sa five points, pag zero to four, okay, no memory problem. five to fourteen, may, may memory loss na. Early sign of Alzheimer's. Pag lampas fifteen points, yung iba nga plus two, eh, may Alzheimer's na. So, yan, yan ang isang problem sa ng kababayan natin. Minsan, pag nag-aalaga sila ng relative, eh, nawawala yung si tatay. Tapos tatawag tayo sa radio station, hahanapin, may mga naliligaw. At meron kami naisip na bill sa tulong ng kaibigan natin, Doc Liza, si Congressman Sol Aragones. Ah, papakita natin. Ito naisip naming magagawin na parang batas siya eh, at programa. Ito. Pakita mo, Doc Liza. Sa, kung meron kayong kamag-anak na laging nakakalimot, may Alzheimer's, laging naliligaw, mas maganda po uh, gawa tayo ng medical tag. Medical tag. Ang ganda nito mga medical tags eh. Pag nasa hospital kayo, lagi kayo may medical tag. Katulad nito, sample lang to. Yan, oh. May pangalan, may name siya, tapos ilalagay mo kung ano yung address niya. Address niya sa Caloocan City, Barangay, ganyan, one one two. Para pag nawawala si tatay, si nanay, maibabalik siya. Ha? May cellphone number. Tapos mas maganda pa, kung bukod sa pangalan nung, nung kamag-anak natin, pati yung address, ilagay na rin kung ano ang sakit.
Ano ang sakit? May diabetes ba? Baka biglang mag-collapse. May heart attack ba? May pacemaker ba? Ilagay na rin natin. Ito po, hindi naman maganda to. Mura lang to. Baka dalawang piso lang to eh. Tsaka, ito yung ginagamit ng mga bikers. Di ba? Yung mga nagbibisikleta. Mga bikers, may baller sila. Eh. Nakasulat yung mga tag. Kasi baka matumba sila. So, ito yung ginagawa naming programa. Naisip namin to ni Congressman Sol Aragones. To. Na-meet namin siya nung isang araw. To. Si Sol. Dati siyang reporter sa A B S C B N, T V Patrol, at uh, second term na niya eh, sa Laguna.
T V Patrol.
So, yan yung mga inisip namin batas para sa bayan natin. Para ma, at least makatulong tayo. So, ito. So, sabi ko nga sa kanya, maganda tong bills natin, tsaka yung testing for Alzheimer's disease. Sa mga...
Oh, siya yung nakaisip nito.
Okay. Yan. Tapos na natin, Lisa. Yan na. Ano ang panlaban natin sa memory loss? Ano ang panlaban natin sa dementia? Uh, mga pagkain sa utak. Alam, alam niyo po ano maganda panlaban? Exercise. Kasi pag nag-exercise tayo, eh, malalabanan natin, di ba?
Gaganda yung circulation kasi.
Gaganda yung circulation.
So, mas mararating ng oxygen ang lahat ng parte ng ating brain at nerves.
Yes. Magbibigay si Doc Liza, kaming dalawa, ng tamang exercise para sa lahat ng Pilipino based on age and uh, ano, safe exercise tips. Yes, Doc Liza.
Okay. So, meron tayong mga safe exercise tips kasi yun nga yung ina-advocate natin.
Exercise tips para sa inyo.
Um, kung forty or fifty years old ka na, uh, maganda bago tayo magsimula ng isang ehersisyo, magkonsulta muna na cleared tayo sa ating doktor na wala naman pala tayong problema at pwede tayong mag-exercise.
Mm-mm.
Ngayon, uh, pag nagsimula na tayo mag-exercise, hinay-hinay muna kasi umpisa pa lang eh.
Mm-mm. Yes. Ang clearance natin, pag nagpa forty or above, mas maganda po magpa-check kayo sa isang doktor. Gagawan kayo ng E C G. Kung may budget, mas maganda yung treadmill. Eh, yung treadmill. Treadmill test, tumatakbo. Tapos may E C G. Makikita kung barado yung puso. Mamaya kasi mag-jogging kayo ng uh, fun run, five kilometers, di ba? May nabalita dati dito sa sa may S L E X, di ba? May dalawa nag-jogging, ano daw, uh, fun run eh. Uh, dalawa bumagsak, dalawa namatay, kaka-fun run. Uh, I think five kilometers or ten kilometers.
Sila po malamang may dati ng sakit sa puso, hindi nagpa-check up, hindi nila alam na may sakit sila, tumakbo ng malayo. Kaya sinasabi ko nga, sobrang exercise, baka hindi rin kakayanin ng puso. Kaya okay ang exercise, i-check muna natin na hindi barado yung ugat mo at kaya ng puso mo itong matinding exercise. So forty and above, or kahit walang forty, basta may naramdaman, check up muna tayo kung kaya. Tsaka hinay-hinay, sabi ni Doc Liza.
Yes, sa umpisa, hinay-hinay muna, tsaka short duration muna. Ah, kung pwede, fifteen to thirty minutes lang muna at yung madali munang ehersisyo.
Mm-mm. Mm-mm. Hinay-hinay, wag yung walang ka-exercise nung isang taon tapos magja-jogging ng isang oras.
Biglang tatakbo ng one kilometer.
Wala. Oo. Mapipilay ka lang, tapos pag napilay ka, two, uh, two months kang ma, hindi makaka-exercise kasi masakit yung mga muscle mo.
Ah, injured.
Konti-konti. Sabi ko nga, everything in moderation. Kahit sa pagkain, kahit sa exercise, dahan-dahan. Yan ang gusto ng katawan natin, slowly. Pag-stretch, slow. Lahat slow lang. Hinay-hinay.
Yes, ang pag-exercise pwede natin gawin every other day, Monday, Wednesday, Friday, para may panahon para maghilom yung ating mga muscles.
Mm-mm. Tama nga.
Kung meron mang mga, ah, minor injuries, may panahon para gumaling.
Mm-mm. Bali, one day exercise, one day pahinga, kasi yung susunod na araw, doon pa lang <laughs> sasakit yung mga katawan mo, di ba?
Habang nag, oo,
Meron tayong tinatawag na D O M S, Delayed Onset Muscle uh, Sprain or ano, pain, ba?
strain, oo.
Strain, oo. Bali, sumasakit yung mga litid mo twenty-four hours after. Okay lang yon, pero exercise, pahinga, exercise, pahinga. Kailangan may rest tayo.
At habang nag-exercise, uminom tayo ng maraming fluids.
Yes.
Pwede din dyan yung mga energy drinks. Yan.
Hindi, hindi, hindi.
Ay, hindi, hindi energy drinks. Ang kailangan natin, sports drinks.
Ah, sports drinks.
Wag po energy, sorry.
Yes, bawal. Bawal. <laughs>
Sports drinks kasi meron niyang mga halong potassium, calcium.
Pwede rin ang buko. Buko na lang tayo.
Yes, pwede din.
Healthy. Uh, pwede mga Gatorade. So,
Ah, proper attire, kailangan naka-rubber shoes, wag naka-tsinelas kasi baka madapa tayo, lalong lumala ang ating injury.
yeah.
Tapos kailangan cotton para matutuyo ang pawis.
Cotton yung baro. Oo nga.
Oo, cotton ng ating mga shorts, ah, yung ating mga underwear at yung ating t-shirt para mabilis matuyo yung pawis. Tapos kailangan dun sa lugar na medyo malamig kung saan kayo mag-exercise. Huwag naman yung maaaksidente kayo. So tignan nyo kung flat surface, hindi kayo matutumba, iwas aksidente. At pagkatapos mag-exercise, kailangan may cooling off period.
Cool off.
Ah, wag naman biglang ihihinto. Oo.
Oo, hindi pwede bag tatakbo, biglang hinto.
Rest. Oo.
Nako, bagsak yan.
At saka bago tayo magsimula ng exercise, kailangan may warm up din.
Oo.
So warm up, tapos pagkatapos, meron ding cooling off.
Warm up.
Ay, nakakatuwa yung comment niya. Ang gamit ni nanay nawawala, akala niya may, may kasama siyang magnanakaw sa bahay. Yung pala may Alzheimer's ka.
Senyales yun.
Tama. Oo, correct yun.
Actually, maraming ganon.
Doc Liza, kamukha mo si Miss Charo Santos. Nay.
Kaya wag po tayong magbibintang.
<laughs>
Hanapin muna natin.
Oo, pag ganoon, nagbibintang lagi. <laughs> Uy, Alzheimer's, papacheck. Uh, ang makakalimutin, maraming cause eh. Hindi lang dementia, ah, dementia. Pwedeng Alzheimer's, yung pagkaedad. Pwede ring stroke. Yung maliliit na stroke, multi-infarct, multi-stroke, nagko- nagko-cause din. Yung iba din sobrang alak, alcoholic. Alcoholic, nagkakaroon din ng dementia. So, yan ang mga exercise tips. At dapat safe na lugar yung pinag-exercise ninyo, ha? Minsan kasi masyadong pollution, di ba? Hindi rin maganda sa baga. O baka mamaya ay nagpa-basketball sa gitna ng kalye, <laughs> mabangga, di ba? So, doon. A few lang, Doc Liza, exercise for all ages. Gawin natin, for all ages. Ito, short lang, base sa edad ninyo, ha? Umpisa tayo sa, hindi naman bagong panganak. five years old up to one hundred years old. Umpisa tayo sa five years old. five to twelve years old sa ating mga bata, ating mga anak, ang exercise ay
Pwede lakad, biking, aakyat baba sa hagdan, at tumulong sa trabahong bahay, katulad ng pagwawalis at paglilinis ng bahay.
five to twelve years old, ah.
Mm. Exercise na yan. Tapos pwede kayong mag-playground.
five to twelve years old, ah. Pwede na. Wag naman yung mga dumbbell. five to twelve, pwedeng malikot, maglaro, magtalon, lahat ng gusto niya gawin, at uh, tumulong. Next, age thirteen to twenty years old. thirteen to twenty years old. Kailangan exercise, mas maganda one hour every day. Pwede mag-biking, pwede umakyat ng hagdanan, maglinis, maghugas ng uh, bahay, kotse. Yes, lahat pwede. Lahat ng sports gusto nyo, thirteen to twenty years old, pwede yan. Basketball, volleyball, swimming, gymnastics. Ito yung kalakasan eh. Pwede lahat yan.
Oo, pwede yung mga strengthening at flexibility exercises.
Mm.
So, hugasan natin yung kotse ng ating tatay.
Basta thirteen to twenty years old, pwede na, ha?
Tayo mga teenager. So, walang dahilan para humindi.
Yung ang teenager natin, puro computer eh, di ba? Puro cellphone.
Mm-mm.
Basta thirty to twenty yan ang kalakasan na, pwede lahat. Ito na, next age, twenty-one years old to forty-five years old. O, kayo lahat na dyan, ha? Signal na dyan. O, ano na pwede sa twenty-one to forty-five?
Uh, dati, one hour every day. Ito, pwede ng thirty minutes to one hour every day. Yes, Doc Liza.
Oo, yung mabilis na paglalakad, pagsasayaw, pagbabike, swimming, maganda din.
Pwede pa rin. Uh, sa office, nagwo-work ka na nito, eh, twenty-one to forty-five years old, eh, pwede maglakad-lakad, akyat ng hagdanan, walang problema, dancing, biking, swimming, pampalakas ng muscle, maggi-gym, pwede pa to.
Lakad papuntang trabaho.
Strenuous exercise, twenty-one years old to forty-five, medyo pwede pa, pero sabi ko above forty, o kung may naramdaman, papacheck muna tayo sa doktor, ha, bago ma, ma, baka mamaya ma-sprain o ma-heart attack. Eto na, forty-six years old to fifty-nine years old. forty-six to fifty-nine, Doc Liza. Ang exercise natin, ah, nandito tayo sa age group, ako lang nandito, ang mga thirty minutes na lang every day. Pero kung kaya mo more, pwede. Pero ang advice, thirty minutes na lang. Ito ang recommendation ng World Health Organization. Medyo hinay-hinay na, ha? forty-six years old na tayo, fifty-nine years old na tayo. Konting iwas na sa mga high-impact exercises. Konting iwas na sa basketball, sa football, sa badminton, sa, sa running. Pwede pa pero hinay-hinay kasi yung mga buto natin, tuhod natin, balakang natin, likod natin, medyo may arthritis na yan eh. Maglalagutok-lagutok na yan eh. Kaya konting ingat na. Baga sa pinggan eh, luma na yung pinggan eh, kaya baka mabasag eh. Pwede mag-exercise, kailangan mo pa rin yan, pero konting ingat. Tapos, iingatan mo na yung balance mo. Yung balance eh. Kasi minsan, meron ka ng vertigo, may hilo. Ito yung mga edad ng may vertigo, may hilo, uh, medyo off balance, tsaka yung muscle medyo lumiliit na sa forty-six to fifty-nine years old. Pwede na tayo mag-yoga, calisthenics, ano ba, Zumba.
Si L V Zumba. Okay po yun.
Zumba, okay, forty-six, ano ba to, dancing, forty-six to fifty-nine ha, konting ingat-ingat na. Tapos stretching, mas importante sa forty-six to fifty-nine. Ngayon, second to the last, sixty years old pang senior to seventy-nine years old. sixty to seventy-nine, paano na to? Ah, uh, kailangan mag-exercise pero walking na lang. Brisk walking na lang. Pwede pa mag, Doc Liza, household chores.
Ah, kon- ituloy pa rin natin yung gardening natin, tsaka yung mga gawaing bahay.
Mm-mm.
Mga pagluluto, palinis-linis konti, ah, maganda pa rin.
Mm-mm.
Bagay din sa inyo yung mga mababagal na sayaw, yung mga tai chi, yon, bagay sa inyo.
sixty years old to seventy-nine years old. Tuloy yung exercise pero bawas sa tindi, bawas sa lakas, bawas konti. Kasi nga, syempre, baga sa kotse, hindi na bago yung kotse natin. Ang kotse natin ay uh, thirty years old na kunwari yung kotse. Siyempre, hinay-hinay na. Huwag mo na dalhin sa Ilocos yung kotse mo from Manila kasi baka hindi na kayanin eh. Baka masira na yung kotse. Ganun din sa katawan. Kung may edad na, hinay-hinay na kasi mas hingal na. Siyempre, mas mahina na yung muscle. Pinakita ko sa inyo, nagkakaedad, humihina talaga yung heart, humihina yung kidney, kaya mas maingat. Ligtas na exercise. Tsaka yung mga weights, light na lang, mas konti na lang. sixty to seventy-nine years old. Everything in moderation kahit sa pagkain. At last na, eighty years old up to hundred ten, hundred twenty, eighty years old and above, ha? So, pag eighty and above, ewan ko kung meron tayong watchers na eighty and above. Anyway, kay lolo, kay lola, walking pa rin, ha?
Walking.
thirty minutes.
Swimming.
Linis. Sariling ayos ng gamit, ha? Pwede gumamit ng mga elastic bands, yung mga bands na pampalakas, hindi na talaga weights. Tapos habang nag-exercise, habang naglalakad, pag nahilo, eighty and above, senior citizen, pag hindi makahinga, pag nag-chest pain, hinto ang exercise. Ha? Sumakit ang dibdib, nahilo, uh, kinabahan, hinto muna, pahinga, mamaya lakad konti. Tapos habang nag-exercise, maganda sa safe areas. Rubber shoes, may mga handles, ha? Kahit sa banyo, sa bahay, kailangan meron kayong mga handles, huwag madudulas, at mas maganda may kasama na siguro, eighty and above. May alalay na para at least, pwede pa naman eh. Pero kailangan may alalay. Yes, Doc Liza?
So, yun po ang ating mga safety tips para sa inyo. At maraming salamat sa lahat ng mga nag-greet sa amin ni Doc Willie. Thank you, thank you. At sa mga nag-share.
Thank you. Yes. Any final questions? Final tips sa ating kababayan? Ayan. Salamat sa lahat ng nagche-check.
Kay Gay, kay Lolit,
two hundred. Ah, nakalimutan natin sabihin, kailangan uminom ng tubig. Isang basong tubig bago mag-exercise. Kasi pag nag-exercise, madidehydrate. Kung wala tayong pera, pagbili ng mga Gatorade or buko na lang. Kung walang pera pambili ng buko, tubig, dalawang baso, tsaka saging.
Saging.
Yun na lang panlaban natin. Kasi ang saging ang pinaka masustansyang uh, prutas sa buong mundo. Two bananas a day will keep Doc Willie and Doc Liza away, will keep your doctor away. Kasi two bananas a day, para ka nang uminom ng multivitamin. Marami siyang vitamin B, vitamin C, lalo na ang lakatan. Pero pwede rin naman ang sabay. Kaya nakita nyo yung mga nag-exercise, ano favorite nila? Saging, di ba? Tennis player, pagkatapos ng isang set, saging. Kasi yan ang pinaka-natural natin na energy drink, tsaka buko.
Salamat sa lahat ng nanood. Sana nagustuhan niyo itong tips natin for today. Any final greetings, Doc Liza? Salamat sa lahat ng comment. Kanina nagche-check-check ako kasi hindi ko na ma-comment eh. Pero nakita daw nila ako or salamat daw. We really appreciate at mahal na mahal namin kayo. Kaya ginagawa natin to para sa bayan. Na gusto natin milyong-milyong Pilipino matutulungan. Sinabi ko nga, Doc Liza, uh, ang Pilipinas, uh, napakagandang bayan natin, kaya lang marami tayong problema. Traffic, kulang sa gamit minsan, kulang sa pera din yung bayan natin. Pero ang ma-assure ko sa inyo, basta health tips na Pilipino para sa Pilipino, busog tayo. Bubusugin ko kayo sa forty hours, fifty hours of health tips. Lahat ng tips na magaganda, galing dyan sa mga libro natin. Di na kayo kailangan bumili ng mamahaling books. Kami na bibili at ituturo natin sa inyo using microphone, using Facebook, using Mark Zuckerberg, at salamat din tayo sa YouTube. Sa YouTube.
Yes, sa YouTube.
Kasi sa YouTube, nandun din ang ating mga videos. Okay? Gagamitin natin ang internet para maabot kayo lahat at matulungan po kayo. God bless po. God bless.
Goodbye.
Bye-bye. Bye-bye.
Ingat.